Paano gumawa ng e-registration? Master Titan at your service. Please subscribe and click the notification bell para updated ka sa susunod na mga video. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video is gagawa tayo ng e-registration na kung saan ay isa sa kailangan requirements sa papuntang abroad. Okay, so unang-una punta muna tayo ng Google Chrome. Pagdating sa Google Chrome, so i-search natin ang E-registration. Ayan, so sa E-registration, punta ka, click mo yung E-registration. And then go, let's go. Tapos, register. And then accept the terms of use. Next, for example is maglalagay ka ng pangalan. So, pangalan mo, Juan. Tapos, apelyido is, kunyari is Magaling. Tapos, apelyido mo is De La Cruz. For example. And then also, for example, kung lalaki ka or babae, so pili ka lang dyan. So, may lalagay ko. So, lagay ka lang dito ng email address mo. So, for example is, ayan. So, next, kunyari is birthday mo ay, ayan, 2000, kunyari 2000 ka pinanganak. February 3. Ayan, click mo yan. Then, register. Ayan. So, double check lagi ang pangalan, apelyido, at ang birthday. So, kasi napaka-importante. Pag nagkamali ka is pahirap, need mo pa i-recover. So, yes mo lang. Ayan. So, may papasok na code. Ayan. So, ibig sabihin, account creation result. So, may papasok na code doon sa email na pumasok. So, punta ka sa email. So, yun. Tignan natin, wait natin yung, ayun. So, may pumasok na, ayan, code 3JE. So, pag nakita mo na yon, balik ka sa home. Tapos, let's go. Yung, ayan, registered mo ngayon yung ginamit mo na email. So, ayan. So, next is, ilalagay mo ngayon yung password. Ayan. 3JE, 3JE, 3 J, E. Next is C7SW. C7SW. So, login. Oops, mali. Ulit. Pag nagkamali, ulitin lang. 3JE1. 3JE1 C7SW. C7SW. Ayan. So, ngayon, pag nilagay mo yung code, pwede mo nang palitan yung password na yun, yung code na yun. So, for example, is pangalan mo is 1. Pwede ka maglagay ng password is 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Change password. 1, 1, 2, 3. Ayan. So, ayan. So, ngayon, dahil registered ka na, so, dito attach mo lang yung picture mo. For example is, mag-attach ka ng picture. 2x2, mas maganda yung white background mo. 2x2. So, choose the file. Punta ka lang sa, ayan. So, for example, ito. So, upload mo lang. Upload. So, ayun na. So, ngayon, start ka na. Una ka muna sa my profile. Ayan. So, nandiyan na yung details mo. So, dito ilalagay mo yung contact number, timbang mo, height, civil status, kung religion mo is Aglipayan, Roman Catholic, or Muslim, or Islam, address, ayan. Sa province, ilalagay mo, for example, is nandito ka sa Metro Manila, lalagay mo province is Metro Manila. Tapos yung city, yung barangay nyo, birthplace, mother's name details, ayan. So, yung pagkadalaga. Sa next, dito naman sa identification, so ilalagay mo yung passport mo, passport number mo, and issues date, kung kailan binigay at kung kailan ang expiration. So, tapos, importante rin dito yung Pag-ibig, sa identification mo rin siya ilalagay. Click mo lang yan. So, Pag-ibig, tapos lagay mo lang yung identification number. So, wala na siyang issues date tsaka expiry date. So, wala na. So, next is beneficiary mo. Beneficiary is, ang lalagay mo dito is yes.
So, for example, is beneficiaries mo sa nanay mo. So, yung complete name mo, ay, na complete name ng nanay mo. So, ayan. So, female, mother, date, province. Ayan, kung Metro Manila is Metro Manila. Kung taga Bulacan, probinsya, probinsya. For example, is Bulacan. Bulacan lagay mo. So, municipality, barangay. Ayan. So, importante rin itong kailangan may mobile number and may email. So, pag nailagay mo na yan, so save mo lang. So, click mo lang yan, save. Ayan. So, ayun yung mga required na dapat lagyan. So, pag na-save mo na, so, tapos ka na doon. So, next mo yung may education. So, may education, lalagay mo yung kung ano yung mga tinapos mo. Ayan. Tapos, kung meron kang certificate na natanggap nung mga previous skills mo. And next is add training. Kung may mga trainings ka mga na-attenan. And then sa language, ayan, click mo lang yan. So, kung magaling ka sa English, so hanapin mo lang yung English. Ayan, so sa language, lagay mo lang dyan is yung, ayan, kung fluent ka is lagay mo 10. Kung magaling ka sa pagsusulat, lagay mo 10. Ayan, so save. Ganon. So, next is experience. Sa experience, ito naman yung previous work mo. So, kahit wala mo na yung work preference, so add experience mo lang siya. So, ngayon, pag na-click mo na yung add experience, ayan. So, lalabas ngayon yung company kung saan ka nagtrabaho, kung ano position mo, date kung kailan ka nag-start, date kung kailan natapos, tas country, Philippines. Kung still nagtatrabaho ka pa, is lagay mo lang yung date ngayon, tapos yung click mo yung present work. Ayan, click mo lang yan. And then save. Next. Next natin is sa my documents kahit wala muna. So ngayon, check mo lang yung next is my resume. Pagdating sa my resume, makikita mo na ngayon dyan yung lahat ng mga inilagay mo. Ayan, so medyo antay lang natin.
Ayan, sa my resume. Ayan, so lalabas na yan, ano, ayan, para siyang ano, ito yung pinaka-resume mo sa POEA. So, ito na yung pinaka E-Registration number mo. Ayan, ayan yung kinukuha ng agency. So, ayan na yan. So, tapos click mo lang yung print. Ayan. Tapos, save mo na siya. Save mo lang. Ayan, save mo lang siya. Tapos, pwede mo na siyang pa-print. Ayun lang. So, good luck. Maraming salamat and God bless!